Hello guys, good morning guys. Nandito kami sa bahay pa. Nandito na yung ano ko, bisita, si Kuya. At pupunta na kami sa mamili ng mga gamit at para sa gawing ano niya, negosyo, yung balot. Mamili rin kami ng balot ngayong umaga na to. At sana maganda yung <laughs> resulta nito. <laughs> Eksperimento namin. Salamat pala sa sa <clears throat> nagbigay na kaibigan namin si Idol Amigos Amigas dyan sa Tel Aviv, Israel. Thank you po ma'am, nandito sa kuya. Pupunta na kami sa bilihan ng mga itlog ng balot at mga gamit. Bibili kami po para sa sangkap ng paggawa ng balot po ma'am. Salamat po. At ito, nagkakape kami oh. Dahil <clears throat> Sige po, at antabayanan na natin yung yung resulta ng first day namin na gawain to. Mga kalodi namin dyan. Salamat po sa support niyo. Salamat. Yan guys, alis muna kami guys. Punta kami ng palengke. Mamili muna kami. Ano kuya? Alis tayo. Okay guys. Dito na kami guys. Dito na kami sa palengke. At magano na kami. Bili ng kailangan ni kuya yung balot. Kaya guys, samahan nyo kami guys. Punta na kami dito sa loob guys. Yan guys, kuya. Mamili na kami.
Maganda ngayon guys, wala masyadong tao. At maaga pa. Yun guys, palengke na to guys. Oh, okay guys,
Suka. Ang suka namin, 10 piso isang supot.
nandito kami guys sa ano, Mintanang Balot guys.
Ilan ho kailangan nyo?
At namimili na diyan. Oh.
Ilan ho suka kukunin mo, kuya?
Yung tama lang isang ano. Yung isang ano siguro, litro.
Isang litro, isang plastic ho yung isang litro. Isang suka lang. Po.
Okay guys, ano, namimili na si ano, kuya.
Tapos, lalagyan ko presyo dito ha. 420, 120, isang suka, 10 pesos.
At para makapag-umpisa na siya ng ano.
420, 120. Ay, chicharon, ito, 90. Kahit pili kayo isang chicharon. Ayan, isang tali ito, ah.
Guys, pag namimili ka ng balot guys, dito lang sa Kevin's Balot.
9.
Balot Higop, Chiki, Chicharon, dito lang po. Kay ma'am. Sa palengke ng Marikina po.
Gawin mo na dalawa suka mo, kuya. Baka mabitin ka. Sige.
Malapit lang to sa ano, daanan ng mga jeep. Ano lang to. <clears throat> Hindi to mahirap hanapin.
Ah, sige tayo, hawakan mo na po yan. Tapos, kukuha ka tayo ng dalawa.
Kuya, oh, namimili na kaya para maka-start na sa ano niya. Kawawa naman to, walang hanap buhay.
650 lang po.
Mabuti may nagtulong nito at nagbigay.
420, 120, 650. 650 lang tayo. Nabili mo na to, nabili mo na to, nabili mo na to, nabili mo na to. Ayan.
Okay ma'am.
30, 10.
Okay, thank you, thank you po. Yun guys. Bili siya na ano, bawang guys. Saka ano, sibuyas. <clears throat> Yan na guys, ano, nakabili na siya guys.
Kaya dito palengke guys, nabili na rin siya guys. Okay na yan. Kung ano lang kulang. Okay, salamat kuya.
Papa, 125 na lang oh.
Okay na. Kompleto na. Guys, kompleto na guys yung ano. Yung pinangbili namin para gamitin niya. At ano. Yun. Dito na at magawa na niya mamaya at makapaninda na siya. Yan guys, pauwi na kami guys. Lutuin na ni Kuya kayo sa umaga. Ito ano yun. At salamat po sa ano, sumuporta ni Kuya. Ito guys, nakaumpisa na siya guys. Uwi na kami guys. Okay guys, uwi na kami. Salamat po. Yan guys, nandito na kami guys. Ay, hinatid ko na lang si Kuya, inalalayan ko kaya marami siyang dinadala. Binilhan ko ng foam guys. Yung box para sa ano, paninda niyang <clears throat> balot. First day niya ngayon guys. At ano, inalalayan ko pa para maayos yung first day niya ngayon ano, pagluto. Ito guys. Hello, hello, hello. Ay, dito kami guys. Dito kami sa ano nila. Yan guys, i-prepare nila yung nanay yung ano, yung halo ng suka para sa balot. Eh, walang katulong si kuya dito. Asawa niya kasi hindi makakita. Kaya tinulungan nila.
Ito, hinugasan niya guys para malinis yung ano. Malinis yung itlog. Yan guys, si nanay nagpahinga guys. Hindi makatulong ni kuya dahil ano, wala na siyang ano eh. Hindi na makarinig, hindi na makakita. Okay guys, thank you guys sa lahat dyan na nanonood. Shout out to Amigos Amigas TV na yan ang nag-sponsor sa ano ng paninda ni Kuya. Maraming maraming salamat po ma'am, Amigos Amigas TV. At sana po ay i-bless ka pa ni Lord at marami ka pang matulungan po sa darating na panahon. Ito, kakaumpisa pa lang ni Kuya. First day niya ngayon. Sana magtagumpay siya sa ano at makaipon. At i-guide ko naman araw-araw. Titingnan ko kung maganda yung ano niya. Mahirap pero kailangan gawin para umayos-ayos yung katayuan ng buhay. Kahit man lang makalipat ng lugar na may sariling ano, bahay uwian. Thank you, thank you guys sa AGAP Vlog. Hanggang sa sunod guys, at tabayanan na lang din anong resulta ng pagtulong natin ni Kuya. Salamat po. Salamat sa lahat na hindi nag-skip ng mga ads ko. Kuya, ito nakabili na tayo ng pangailangan mo itinda sa ano, sa negosyo mong balot. First day mo ngayon. Salamat sa nagpadala sa atin ng ano ni Ma'am Amigos Amigas TV. Salamat po ma'am. At ito naiabot ko na sa kanya at pinambili na namin. At sabi niya papalaguin daw niya at hindi niya pabayaan na mawala lang. Ngayon kuya, anong masasabi mo ni ano Idol Amigas Amigos Amigas TV? Anong masasabi mo kuya?
Ma'am, maraming salamat po, Amigos Amigas TV. Yung binigay mong Pambili ng balot. Nandito na, binili ko na ang hanap buhay ko.
Saka yung foam, mga gamit, nandito na po, kompleto na. Kamo.
Nandito na po, kumpleto na po lahat-lahat po ang binili namin. Sa balot, suka, formula sa ano dito. Nandito na lahat-lahat yun. Marami maraming salamat po.
Okay, ma'am, salamat ma'am at malaking tulong ni Kuya to. Shout out pala dyan sa lahat ng mga amigas, amigos natin. At sana po ay narating na panahon, marami pa tayong mapagtulungan po. Salamat po. AGAP Vlogs po. Thank you.